Ayan mga ka-three wheels, so naputulan ako ng kable ito. Inihila ko na lang yung kable para makapunta lang ako sa ano, sa gawaan, sa shop. Bibili ako ng kable. Yan. Para makarating lang ako. Ito ginagawa ko. Hinahatak ko yung kable, ayan, oh. Hinahatak ko yung kable para makarating lang ako. Ayan, oh. Ay, nako, heto na naman ako mga ka-three wheels, oh. Ayan, sa shop ni Lester. Sira na naman yung aking tricycle. Siraan na naman ako. Ayan, shop ni Lester, oh. Ito, oh. Yan yung kable. Pero nadala ko pa rin dito. Nagawa ko ng paraan. Ito, hinihila ko lang to. Ano, hinihila ko lang para makaandar ako papunta rito. Sakit, sakit ng kamay ko. Mamula-mula na yung kamay ko, oh.